Isang mapagpalang araw po ang aming hatid sa inyo, mga kapatid, mula po dito sa AMBAKING Pabo Farm. For today's video, mga kapatid, ito, pangatlong araw mula nung mag-apply po tayo ng gamot na Spectromax. Ayan, Spectromax, mga kapatid. So, pan 3 days na ngayon, masigla na po yung pabo. Tapos kung i-check natin yung kanyang mata, parang mayroon pang bahid ng tawag dito, sipon. Pero sa katunayan, mga kapatid, na tiningnan ko ngayon, para na lang pala itong mga, kung sa ilong, kugmo, kung sa mata, muta. Kumbaga yung sipon is tumigas na, mga kapatid, ito na sa gilid niya. So hindi ko muna tatanggalin kasi baka magkasugat at magka-infected pa. So unang turok, nagluha-luha. Pangalawa, may luha-luha pa. Tapos pangatlong araw, mga kapatid, tuyo na po yung kanyang mata kung nakikita nyo. Yung nasa palibot ng kanyang mata, mga kapatid, parang sipon. Pero kung sa actual talaga, kung titingnan nyo, para na pong kugmo na tumigas. Ayan, may balhibo pang lumabas. <laughs> Pero natuwa lang ako, mga kapatid, kasi epektibo, mga kapatid. Pero ayun nga, nung binasa ko yung guide sa Spectromax, ayan, Spectromax, binasa ko yung guide, 5 days yung treatment nito. So nasa pan 3 days pa po tayo. So ibig sabihin, susundin natin yung guide. At ayun nga, nung nakita ko, nung sinabi po sa akin ng aking customer, ayon sa kanya is tatlong beses lang po in-apply ni Borgis Backyard. So nung binasa ko yung guide, 5 days successive. So itutuloy natin hanggang 5 days kung ipapahintulot. Pero nga ayon sa yung nagsabi sa akin, 3 days lang daw eh. Pero klaro na talaga eh. Mayroon na kasing ebidensya talaga, mga kapatid, oh. Yung kanyang mata, malinaw na. Kung parang may dumi sa gilid, ang kumbaga, tumigas na lang po na sipon talaga. So, napakalaking bagay ng may natutunan natin sa pamamagitan ni Borgis Backyard. Ayan. So, hindi ko po sariling nalaman ito, mga kapatid. Ngunit nang nalaman ko po, i-apply natin. So, magti-third dose tayo. So, ito ba, palatandaan, kung nakikita nyo, yung unang araw, nilagyan natin ng strap tie na kulay red. So, it means to say, oh, dyan ka, paano to? Lalabas itong mukong na to eh. Tago muna. <laughs> Tago dyan, dyan, dyan. Tago lang, tago. Wag labas-labas. So, 0.02 lang yung gagamitin. Ayan, 0.02. Balik ng konti. Oops.
So, sobra ng konti atong agoy. Aba, nagkulang na tuloy. Wala, pasmado na kayo mga kapatid. Pasmado ng bata. Ayan. Para walang hangin. Okay. So, labas na, labas. <laughs> So, pan 3 days mga kapatid, ayan, successfully 3 days. Tapos yung kanyang mata, goy. Huwag kalindot. Ato nang kwaon dabi. Muta na lang lagi oh. Tumuyo na mga kapatid. Ayan, parang munguta, no? Ayan. Ba, ang ganda pala ng mata ng bibi ko. Ang ganda pala ng mata ng bibi ko kung hindi ito sinipon. Wow, muta na talaga mga kapatid. Oh, nakuha ko na yung bandang baba oh. Oh, di ba? Ito na sa bandang taas. Tingnan natin kung makukuha ba ito na sa bandang taas. Oh, tangtang na, tangtang. Tanggal na. Aba, oh. Pagkagwapo. Ba, ang pikas, ang kabila na lang. Buti ting subukan natin. Para maging gwapo. Kung lalaki to, gwapo. Kung babae, gwapa, maganda. Matigas. Hindi natin pipilitin. Baka maano pa yung ating agoy. So, mga kapatid, wala akong masabi kundi thumbs up po ako. Pang third dose natin sa araw na ito, tuyo na po yung kanyang mata. So, walang amoy ng sipon. Isa po sa ginagawa kong paraan, inaamoy ko po yung ulo ng aking pabo pag may sipon. Mabaho po yan mga kapatid, lalo na yung mga malalaki. Pero yung bata hindi pa masyado, pero may something talaga. So itutuloy natin hanggang 5 days mga kapatid. Tatlong araw pa lamang po ngayon. Pero nakikita po natin, tuyo na po, naging muta na po yung sipon. Salamat po sa Diyos. Hanggang dito na lang muna mga kapatid. Bukas uli. Salamat po sa Diyos. Bye-bye.